Happy Sunday everyone! So for today's video ay magluluto na naman tayo ng ating simpleng ulam. So ayan po, mayroon po tayong dilis. Yan po ay atin lamang lulutuin. So yung, yung mantika na na aking nilagay dyan guys ay kakaunti lamang, yung saktong-sakto lang maluto yung ating dilis. So mega mega love shoutout po sa nag-deliver sa amin ng dilis. Sobrang sarap niya, promise. Ayan, sulit po yung ating bayad. Hindi siya maalat. At sakto lang talaga. Ang sarap nito papakin, promise. So yan po ay ipiprito lang po natin ng medyo brown brown. Yung tamang-tama lang na maluto yung ating dilis. Ayan. So ako kasi guys, pag uh, ang dilis hinahalo ko sa gulay, niluluto ko po muna para hindi maghihiwalay yung ulo. So ayan, niluluto ko ng brown at yan po ay okay na. Isi-set aside lang po natin yan at mag-prepare tayo ng ating kaldero sa kabilang salangan. Ayan po. So yan po ay papalamig at i-drain natin para matanggal yung excess oil sa ating niluto na uh, dilis. So ayan na nga po yung ating kaldero. Ayan, nilagyan ko na po ng tubig at hindi, hindi ko na pinapakita sa inyo. Ayan, naglalagay lang tayo dyan ng luya. So lagyan lang natin ng luya at sibuyas. At pakukuluan natin ng uh, maigi yung ating luya at sibuyas para lalabas yung katas ng dalawang magjujuwa. Charot! Ayan, so pinapakuluan ko lang yan hanggang lalabas yung aroma. Ayan po. O, diba? Napakasimple lang po talaga yung aming ulam for today's linggo. Ayan, so linggo ngayon at hindi kami lumalabas dahil wala kaming wawart. Ayan po yung ating dilis kanina na sinisit aside. Binubuhos ko lang po dyan sa ating pinakuluan na tubig. At pakukuluan ulit natin yung ating dilis hanggang lalabas naman yung Uh, lasa ng dilis. So ayan pala guys, ay hindi na po ako naglalagay ng asin kasi nga malasa naman na yung ating dilis. At yung ginagamit ko rin pala na gata dyan ay ginataang gulay. So malasa na siya. So ayan po. So next na rin po natin ibubuhos dyan yung ating inihanda na ginataang gulay powder. Ayan. So yan po pala ay Uh, hinaluan ko lang po siya ng mainit na tubig para diretso na dyan buhos sa ating uh, niluto. Kasi kung idiretso mo yung powder gata dyan sa ating sabaw, uh, namumuo po siya. Kaya yan ang teknik ko sa paggamit sa ginataang gulay. So yan po ay atin lamang pakukuluan.
At hindi ko muna pala siya guys hinalo kanina, di ba? Kita nyo naman, o di ba? Late na naman. Ayan, at tikman natin kung talagang malasa na ba yung ating sabaw. Ayan po. Dahil malasa na po siya, wala na akong ibang nilalagay dyan. O, di ba? So, honest lang tayo. Kahit mga simpleng ulam lang, kailangan maging honest tayo sa ating niluto. Kasi kung may gagaya, baka sabihin nagsinungaling tayo, no? So, ayan na nga po yung ating talbos ng kamote. O, diba? Yan po pala ay hinaharvest ni C R B sa kanyang hardin. Super dami na yung talbos ng kamote na tinanim niya. Kaya, unlimited gulay na tayo. Ayan, masarap yan guys. Dagdag dugo yan sa katulad kong puyaters. Kailangan ko yan. Kahit araw-arawin ko pa pagkain yan, walang problema sa akin. Hindi naman masyadong choosy si Vicarian. Ayan. So, ayan na nga po. Ayan po ay lulutuin lang po natin ng isang minuto. Huwag po masyadong i-overcook yung gulay para masarap. O, diba? So, ayan. Yan po ay ilipat natin sa ating lagayan. Masarap yung dahon ng kamote pagka hindi overcook. So, ilipat natin sa ating lagayan para tayo po ay makakain na. Ayan. So, syempre, hindi lang naman po yan po yung ating ulam kasi kakaunti lang yan guys kung napapansin nyo, di ba? Ayan, isang, isang bowl lang, isang mangkok lang kumbaga. So, dadagdagan po natin yan ng uh, Shanghai. So, magluluto pa po tayo ng Shanghai dahil may mga naka-stock ako na ready to fry na ulam pang emergency ba pagka tinatamad tayo. So, ayan, nagpainit lang ako ng mantika at magluluto tayo dyan ng lumpiang Shanghai. Ayan po yung aking Shanghai. O, di ba ang cute? O, ayan, may nakahanda ako niyan guys sa aming freezer. Dahil minsan kasi sa super busy namin, uh, kung wala na kaming maisip na uulamin, kukuha na lang kami sa freezer at magluto na lang kami, ganun. Dahil super busy talaga kami guys ito sa aming uh, munting sari-sari store. So, ayan po ay uh, iba-brown lang natin. Ayan, katulad niyan, brown na brown na yung ating Shanghai. Ayan, so yan po ay okay na. Patutuluin lang natin isa-isa. Ayan po. Tanggalan natin sa ating kawali. Aron, aron makatulo. Charot <laughs> lang. Para po makatulo yung ating Shanghai. O, diba? Simple lang yung ating ulam.
So, ayan na nga po yung ating ulam. Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na. Ayan, mayroon tayong Shanghai at ginataang talbos ng kamote with dilis. O, diba? So, bye-bye everyone! Happy Sunday! Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone!